Ah, sarap na.
Oo.
May sok! Gago buwan ko!
Ano susuotin bukas? Alas na. Ay. Kailangan maglabat. Wala na susuotin.
Oy, dahil labahan mo ah.
Oo nga eh.
Palaundry mo yan!
Wala nga pira.
Ang dahil yung pira para sus. May trabaho, may...
Kakasaayos. Eh, trabaho. Wala pa masahod.
Ay, hindi ko na lang sikreto sa'yo. Mag-asawa ka.
Ay.
<laughs> Na?
<laughs>
Yung matandang, matandang binata ka na eh.
Lulu.
<laughs> Ah, kayo tayo.
Ikaw ang matandang binata.
Kape tayo.
Ha?
Kape tayo.
Ilang?
Boring sa baba, wala mo.
Isang baso?
Ha?
Isang baso lang yung tinimpla mo?
Wala na problema. Boring sa baba doon, wala makwentuhan.
Wala pa sila, boss eh.
Wala pa, parating na yun.
Wala ka bang labahin?
Kalaba ko lang kapon. Eh, sa araw naman. Ah, kape na.
Mamaya, kusutin ko muna to. Saka si Don Pilo ngayon.
Hmm, baba kanina siguro, natagay siguro doon sa mga pinsan niya. Doon, may dumating isang pinsan niya eh.
Oo nga. Kanina nandun ni ano.
Tama lang din yun para kasi alam naman yung trabaho natin, pintura, di ba?
Daming lamok.
Eh pagtapos na, pwede tayo, ano, bisa mo dyan!
Dami nga itong labahin ko eh. Oh.
Taga tayo isang gin mamaya pagkatapos.
Wala na akong suotin.
Eh,
Ha?
tayo tayo isang gin.
Sige, may pera ka.
Mayroon pa doon man. Pagtanggalan ng kwan sa pintura, siyempre.
Bili ka.
Mamaya, tapusin mo lang yan. Bila ko, para i-step ko doon yung kwan.
Oo. Oo.
Oh, kape!
Sige, dyan mo lang. At ihigip lang ako. Anong oras kaya darating sila, boss?
Parte na siguro yun, baka kanina siguro nasa kwan na sila, sigsag na. Malalaki na itong mga kwan ko ah, sita ko ah.
Oh?
Kailangan ubusin ng mga kwan ni Kalbo. Lagi ako to ng kwan yung, basta ito, balag baysok. Yung pakatad ito, sitaw dito.
Alin? Malalaki na ba yung sitaw mo tanim dyan?
Ay, mga sandang kala yun oh. Kailangan kinakain ng mga manok ni Pakbo.
Wala na, kinulungan ni Pakbo yung manok niya.
Mayroon pa rin nakawala. You know, may apat pa naman dito.
Oh?
Maganda pa man yung sitaw ko niyan. Ano yun, mga kwan, yung mga, yung violet.
Yan yata yung ano eh.
Pabili ni Boss Sander.
Oo.
Oo. Maganda yan.
Eh, kukunin ko to.
May pa ko nitong ano mo ha?
Oh, sige, yun dyan.
Okay.
Ano yun? Ito, malalaki na ito mga to. Mahaba na ito mga shit.
Tamis itong kape mo, pre.
Ah, sarap na.
Oo.
May sok! Gago, upuan ko!
Ayos. Ano ba yan?
Upuan ko! Muntik mo tama ang ulo ko sa semento. Ano ba yan?
Buhusan pati akong kape.
Ba't tinanggal mo upuan ko dyan?
Tinanggal!
Eh, hindi ako na upo kanina! Wala sa ayos sa talabaysok. Kung buti hindi na tama yung ulo ko dyan sa may, ano?
Init ng kape.
Ano ba?
<laughs> Kala ko makabawi ako sa'yo.
<laughs> Wala talaga. <laughs> Puro kalokohan ah. Muntik-muntik na ulo tumama doon. Mabuti na ako nakaganyan ako. Nakawa ko sa ulo mo.
Kasaayos.
Wala sa ayos si Baysok ka to. Kung anong ginagawa, eh, ganda-ganda ng... Ah, buti ka mo, nakakuha ko sa ulo mo.
Kala sa ayos, pati labahin ko nagkakaroon ng kape.
Bukas lang yan, tara. Puro kakalokohan kasi. Ang ganda-ganda. Pumunta kasi dito para magkukwentuhan, tapos ganyan pa ako.
Ayos yan eh.
Puro kasi bawi-bawi eh. Ang ganda na upo ko dyan eh. Oh, ang kape ko tinapon mo pa. Saan ang kape ko?
Karoon na ng kape itong damit ko.